Maaring narinig mo na ang Aglaia odorata na tumutukoy ng isa sa mas karaniwang ginagamit nitong pangalan, ang Chinese Perfume Plant. Ang moniker nito ay tumutukoy sa matamis na amoy ng halaman at sa katunayan, ang mga tuyong bulaklak ay maaaring gamitin sa mga pabango. Ang Chinese Perfume Tree or Mock Lemon ay isang maliit na tropical na puno o shrub na katutubong Southeast Asia. Ang puno ay lubos na pinahahalagahan para sa mabangong mga bulaklak nito na may matamis na amoy tulad ng citrus na kadalasang ginagamit sa mga pabango at sa aromatherapy products. Ang halamang perfume plant ay mula sa pamilyang mahogany. Mayroon itong maliit na bilog na dilaw na bulaklak at gumagawa ng matamis na aroma ng lemon. Ang pinagmulan ng pangalang Aglaia odorata ay nagmula sa Greek mythology. Bagamat ang halaman na ito ay katutubong sa Timog Silangang Asya, maaari kang magtanim ng sarili mong Chinese perfume plant sa iyong hardin o tahanan sa ilalim ng tamang kondisyon. Ang perfume plant na nakikita nyo sa video ay sarili kong halaman mismo. Isang malago, maganda at mabangong halaman. Mga benepisyo ng Chinese perfume plant para sa pagkain, ang herb at spice, ang pinatuyong bulaklak at mga putot o buds ay idinadagdag sa tsaa para sa kaaya-ayang halimuyak. At maraming bahagi ng halamang ito, ang mga ugat, dahon, bulaklak, at sanga ay maaaring gamitin bilang mga gamot.
Ang pinakuluang ugat ng Chinese perfume plant ay gawing inumin upang madagdagan ang gana o appetite. Ang pinatuyong bulaklak naman na ginagamit upang gamutin ang ulcer sa bibig at mabawasan ang lagnat. Ang mga tuyong sanga at dahon ay ginagamit upang mabawasan ang mga pananakit ng kasukasuan ng rayuma, mga pinsala mula sa pagkahulog, mga impeksyon at pamamaga. Ayon sa pananaliksik, ang halamang Chinese perfume plant ay may anti-cancer components tulad ng blood cancer, liver cancer, lung cancer, at colon cancer. Siguradong naitatanong nyo sa sarili nyo kung ang Chinese perfume plant ba ay isang lucky plant. Sa kulturang Tsino, ang halamang ito ay inuugnay sa kayamanan at kasaganaan. At sa panahon ng bagong taon ng Tsino o Chinese New Year, maraming pamilya ang nagpapalamuti sa halamang ito ng iba't ibang good luck charms. Ang pag-aalaga ng Chinese perfume plant or Chinese perfume tree ay hindi naman mahirap. Kung indoor ang Chinese perfume plant, aabot lamang ng six point five feet ang taas at katamtamang tubig lamang at gumamit ng masiterang may butas. At kapag outdoor naman, mas lalong hindi mahirap dahil the more na naarawan ang Chinese perfume tree flowers ay mas lalong mahalimuyak at umaabot hanggang sixteen to twenty feet ang taas. Thanks for watching!